Get off my back.
Talagang palaban din naman ng green team. Kita nyo, halos di na ngumunguya ito.
And back playing Pokemon.
Anton, unawain mo rin ang kasama mo. Baka di niya maubos ang prutas na dinadala mo.
Blah, blah, blah. All I hear every day, blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Don't you know you talk too much? Don't you know you're out of touch? Got a window room to fall, means I gotta catch 'em all. Can't you see the game is me? You are you, let me be. 'Cause I don't care who you are, don't you take away the cards. All I hear every day, blah, blah, blah. All I hear every day, blah, blah, blah. All I hear, don't you know you talk too much?
Dapat kinuha mo na.
Hindi, yung mataba yung humahawak ng kuwain.
Can't you see? They complain, I go insane, 'cause I love playing Pokemon.
Inin. Oh, ang sakit ng ngipin ko.
Tatlo.
Sa inyo, ilan na? Apat na yan? Partner.
Bilusog ako!
Lulukin mo na naman mo. Piliin mo ba naman taga-kain tayo?
Wait lang, nabiglahan dalawa.
Wala, wala, wala. Wala.
Teacher, teacher,
Dandan lang, dandan.
Si Anton, oh, wala, gutom na gutom eh. Oh.
Kaya mo yan, darating si forty.
Mer eh, meron pa? Kay Joy Joy.
Eh kay ano?
Nakita niyo naman mga kids kung gaano kainit yung laro ng green team at ng yellow team. Kasing init ng panahon dito ngayon sa Pampanga. Pero sa tingin niyo, sino kaya yung nanalo? Green or yellow? Ano, sino? Hindi nyo alam. Ang nakuha ng, ano, ng green team ay ng yellow team is, ang nakain nyo is six fruits. Six variety of fruits. At ang nakuha naman ng green team ay seven fruits. So, ang nanalo ay green team! Halata naman eh. No? Galing-galing ni Porky.
Ako pa! Ang init-init nga eh. Kuya J P, iinom na po kami.
Sige, bilisan nyo. Mag-start na yung last game natin.
Opo.
O mga bata, ba't malungkot kayo?
Kasi po nakadalawang games na po tayo, di man lang po kami nanalo.
Kuya J P, ano po ba ang dapat namin gawin?
Kulang pa po ba kami sa effort, Kuya J P?
Tingin ko kulang pa kayo sa group effort o teamwork.
Ano po ba yung teamwork?
Ito ay pagtutulong-tulong ng bawat kasapi ng isang grupo. Dapat may pagkakaisa. Sa isang grupo, dapat magkakasamang gumagawa. Lahat dapat gumagawa para sa ikabubuti ng isang team. Dahil ito'y may magandang resulta. Gaya ng nasusulat sa Awit one thirty-three at one. Masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa.
Sige po, Kuya J P, susundin po namin ang payo nyo.
Magkakaisa kami, magtutulungan, at ibibigay ang best namin para manalo kami.
Mabuti kung gayon. Tara na, may last game pa tayo eh.
Kung gano'n, wala na tayong magiging problema. Pwede na tayong magsimula sa paggawa ng butterfly blots abstract. Ito ang mga paraan. Saan na kaya sila? Ituturo ko kasi ngayon yung butterfly blots. Eh, nasa kanila pa naman yung mga materials na kailangan namin.
Magandang araw, Ate Rosel!
Buti naman dumating na kayo. Kanina ko pa kayo hinihintay eh.
Ate Rosel, nadala na namin yung mga materials na kailangan natin tulad ng lalagyanan ng paint, tubig, kutsara, paint, dyaryo, at mga papel.
Sabi ko po sa mga kaibigan ko, manood po sila ngayon dahil merong bagong project na ituturo ng Arts and Kids tungkol sa abstract.
Ang galing nyo naman na ihanda niyo yung mga materials na pinapadala ko sa inyo at naipag-anyaya nyo pa sa mga kaibigan nyo. Kung gano'n, wala na tayong magiging problema. Pwede na tayong magsimula sa paggawa ng butterfly blots abstract. Ito ang mga paraan. Una, kumuha ng papel at itupi ito sa gitna. Sunod, gamit ang spoon na mayroong paint, ilagay ito sa papel tulad nito.
At dahan-dahang i-press ito. Ngayon, buksan na natin ang papel at makikita nyo ang colorful butterfly. O ayan, tapos na ang ating butterfly blots. O kids, nasundan nyo ba?
Opo ate, madali lang pala.
Oo, Marie, at yung ginawa natin ngayon ay may batayan sa Biblia. Ito ay nakasulat sa Filipos two trese. Sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pagnanasa at sa paggawa, ayon sa kaniyang mabuting kalooban. Kung tayo man ay nakakagawa ng proyekto dito sa Arts and Kids, ito ay hindi nanggagaling sa ating sarili, kundi may Diyos na nagpapanasa nito sa atin, kaya naman dapat lang na gawin natin ito.
Salamat po sa Diyos, Ate Roselle, sa bagong kaalaman dito sa Arts and Kids.
Walang anuman o paano kailangan na natin magpaalam. O mga bata, sana marami na naman kayong natutunan sa araw na ito. Hanggang sa muli natin pagkikita-kita dito lang sa Arts and Kids!
Arts and Kids, paalam!
Paalam!